Akala mo laruan lang siya? Sayong-sayo na siya, isaksak mo sa baga mo! Grabe, pawis na pawis buong kaluluwa ko. Mm. Good morning!
Good morning, Maria Makiling!
Oh my God! Today ang aming last taping.
Sad, sad ka. Meron pang isa, prank lang yun.
Mm-mm.
Joke lang.
Nanaginip nga ako may isa pang taping.
<laughs> Hindi din ako makatulog kasi ayoko pa siyang mag-end.
Oh. True. Yung air, yung airing natin, Mare, hanggang May three yata? May three?
May three ba?
Oo. Sa, ang alam ko, first week of May.
Ang bilis.
May three, fe, ano yun eh, Friday yata yun, Friday.
Hindi pa ako ready. Hindi talaga ako ready.
Oh my God.
Ikaw, ready ka?
Hindi din. Pati yung bangko ko, hindi ready.
<laughs>
<laughs> Hindi ready matenga. <laughs>
Sana may book two tayo.
Mm-mm. Bigyan kita libro.
Ewan ko sa'yo, ang aga, Thea!
<laughs> Ay, naku.
Kahit kailan.
Ay.
Are you guys ready? Kasi ako hindi.
May, may pa-last day ka ba?
T-shirt. Ito.
Mm. Ako pagmamahal.
Order na kayo.
Order din.
<laughs>
Ito, yung pa-t-shirt nila Ella at Derek.
Ako nag-design yan.
Good morning.
Taray.
Ba't ba't purple yung napili mo?
Kasi yun yung color ng Makiling.
Ah, green yung Makiling, di ba?
Hindi!
<laughs>
Purple! Yung lettering ng Makiling, di ba? Oh, ewan ko sa'yo kung nanonood ka talaga ng show natin.
Ah. Linawin mo kasi.
Makiling-kiling. Makiling-kiling. Okay, sorry guys, ang aga eh.
Ay, so mga kapili pala ng color.
Yes, five hundred yung white, eight hundred yung black.
Mm. Ay, naningil pa siya.
Oh, mura lang yan, discounted.
Okay. Gusto ko po one hundred percent discount.
Ha! Char lang.
<laughs> Parang gusto ko yung black.
Okay, go. Black na large siya.
No, para... Ayan. Yay! Taray, designer yan.
Yes.
Last taping.
Taping na.
Congrats! Hmm.
Meron pa isa, balita ko.
Oh? Hindi daw po natin matatapos yung mga scenes today.
<laughs>
<laughs> Yan. How do you feel?
Nagba-vlog ka?
Mm.
Alin?
Direct. Sa punks na. Last day na, oh. Umiinom ako ng chocolate drink pag may mahirap na eksena.
Hindi pwede.
Yes!
Nasaan na nga yung cake? Ayan. So, Miss Kay, anong masasabi mo na patapos ng Makiling?
Yan, Miss Kate. Mm. Makakatulog na po ako. <laughs> Ano, ano? Louder! Makakatulog na po ako. <laughs> Dahil sa Makiling, wala.
Yee! Makakatulog na!
Excited na lahat matulog.
Tatlong mabibigat na eksena ang kinunan namin ngayong last taping.
Di ako bulag, Alex.
Action na rock.
Kitang-kita ko.
Pan rate ng konti dos.
Pagkatapos ng mabigat na eksena namin ni Alex, kami naman ngayon ni Amira ang sasabak. Naku, kinakabahan talaga kami.
Nakakakaba ang eksenang ito. Napakahaba. Hmm, napakahaba. Four pages na ganun.
Kung alam nyo lang yung kaba namin, guys.
Okay.
Sinasabi ko sa inyo.
How do you feel?
I can't feel anything.
Ang lamig ng kamay mo.
<laughs> Sabi sa'yo eh, nakakaba to eh.
Ang lamig.
At nagkanya-kanya na kaming dasal ni El. Ganito kami kapag may mga mahihirap na eksena.
Action! Para saan pa? Ha? Para saan pa? Ito! Lahat ng pinera mo sa akin, isasauli ko sa'yo. Ayan, ayan lahat! Gusto mo yung photographer na yon, mag-practice kayo ng poses, yung sweet, para manumbalik yung kinalimutan nyo ng feeling sa isa't isa!
Ate, wala akong ganung intensyon!
Anong wala? Bata pa lang tayo, inagaw mo na sa akin lahat, si nanay, si tatay, ngayon si Alex!
Ako mang agaw? Ha? Hindi ba inagaw mo sa akin si Alex dati? Di ba inaahas mo siya sa akin dati?
Aso ngayon, gumaganti ka? Gumaganti ka ngayon? Amira, anim na taon kang nawala. Bumalik ka sa aming pamilya nyo. Okay lang yon. Yun okay lang, pero yung gumugol ka ng oras para agawin ulit sa akin si Alex? Akala mo laruan lang siya? Sayong sayo na siya, isaksak mo sa baga mo!
Oo.
Lapot!
Galing, galing mo dyan.
Grabe, pawis na pawis buong kaluluwa ko. Oh.
Perfect.
Isa siya sa mga eksenang pinakanahirapan ako. Kasi sa totoo lang talaga, bulol akong tao. Hindi ako diretso magsalita, hindi ako diretso mag-isip.
And we're down to our last scene sa aming last taping day. Ang huling kinunan na eksena namin ay yung nagpanggap si Amira na pinatay ko siya.
Sigurista ka talaga ha? Huwag kang mag-alala, chinek ko na yan. Wala na siyang heartbeat, wala nang pulso.
Hello guys!
Yes.
Last
Natawa ako. Umangat yung bangs mo.
Kanina, kanina naghahanap ako, paano kaya ito gagawin eh?
<laughs> Mukha siyang it...
Gumaganon ako. Naghahanap ako ng mga paraan para ibaba.
Mukha siyang itlog kanina.
<laughs> Buisit ka.
Tension! Three, two, one, and... Action!
Si Jewel.
Sa eksena na to, nagturuan kami ni Derek dahil may nakalimot ng linya. Ang totoo niyan talaga, si Derek yung nakalimot. Ako daw?
Yung anak, yung anak ni Portia. <laughs>
Ano ba pangalan niyan?
Ang bully mo po sa totoong buhay. Ang bully po ng Rose. Ano to? Sinulatan mo na lang? Grabe ka mang bash ng teddy bear ng ibang tao.
Hindi, seryoso. Ikaw kasi, mukha kasing dinrawingan mo lang.
Nagagalit siya sa'yo, girl. Nagagalit siya sa'yo.
Bye.
Bye-bye!
It's a wrap for Makiling.
Ah! Sabay-sabay!
It's a wrap for Makiling.
Dito ka lang. Dito ka lang. Hintayin mo yung ano.
Sabay-sabay! O gusto, ayaw mo lang maiyak eh.
Hindi ah.
At ito na nga, patapos na kami. Isang voice over na lang at saka isang insert shot. Diyan pa nagtagal. Hindi pa masabi yung pack out.
One, two, three.
We did it! fifty-three days.
My gosh.
fifty-three!